Happy New Year. Kung Hei Patchoy. Kumain tayo ng ating agahan ngayon. Ang ating agahan. Tuyo at itlog. At saka chapchoy. Kagabi. Tayo. Jing. Si Jing. Zaldy Jing Boga TV Vlogger. Natin, maraming salamat sa mga subscribers at sa mga viewers ko, viewers namin mag-asawa. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Sana po, yung medyo na ano kayo sa aking content, kung paulit-ulit na ano lang, kasi mahirap nga mga metal, maka kapital kasi mahirap din eh, malaki rin ang puhunan. Pero kahit pa paano naman, may raraos natin. Ipon lang natin, ipon lang natin para makapag-upload. Hindi tayo susuko. Kung ano yung pinatatarget sa atin ni YouTube, targetin natin para nalilibang-libang naman tayo. Ako nalilibang-libang ako sa panonood ng mga YouTube ko rito. Channel ko, pag-upload, Facebook, Facebook Reels, yan, na-upload natin sa CapCut na ano. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Happy New Year po sa inyong lahat. At sa mga nag-ano sa akin, nagla-like, maraming salamat din po. At saka doon sa mga viewers ko na parami ng parami, at saka sa subscribe na nadadagdagan na naman. Marami po salamat. At Happy New Year ulit po sa inyo lahat. God bless us all.